Wow.
Good morning po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Ito, kabubukas ko pa lang, oh. Namili na si ma'am ng kamuting violet. <laughs> Gustong gusto daw niya ito. Hi, ma'am. Okay. Ay, namimili. 1 kilo at kalahati daw siya ang bibilhin niya. Nagbukas ako, marami nagbili ng kanina ng papaya. Ito pa ngayon ang papaya ko. Mayroon pa doon hilaw sa taas sa aking taguan. <laughs> Ayan, bumili si na ma'am ng ano at saka si sir, oh. Ng kamuting dilaw ang laman, masarap daw yan. Oh, ayan, ma'am.
Wow.
Okay, ma'am. Sir. Good morning po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Ito, kabubukas ko pa lang, oh. Namili na si ma'am ng kamuting violet. <laughs> Gustong gusto daw niya ito. Hi, ma'am. Okay. Ay, namimili. 1 kilo at kalahati daw siya ang bibilhin niya. Nagbukas ako, marami nagbili ng kanina ng papaya. Ito pa ngayon ang papaya ko. Mayroon pa doon hilaw sa taas sa aking taguan. <laughs> Mga 30 kilos pa. Ayan, pangalawang araw ko na po ngayon. O, bili na po kayo, mga suki. 40 lang ang kilo ng aking papaya. Maganda, oh. Malalaki pang iba. Ayan. Okay, kikiluin na natin, ma'am. Ma'am, hi, ma'am. Ma'am.
Wow.
Okay, thank you, mama. Ayan na lang ang tinda ko. Pangalawang araw ko na ngayon. Nandoon may natira pa sa aking taguan ng papaya. Mayroon pang mga 30 kilos siguro yon. Ito na lang natira, oh. Kakaalis lang nga ng ano, <laughs> hindi ko na-videoan. Yung bumili ng kamote at saka bumili ng papaya. Ayan. Inaanuhan ko ng payong gawa ng sobrang init dito sa pwesto ko.
Ayan, may kunting kamote. Yan na lang natira. Saging. Saka papaya. Kamoting kahoy. Ayan. <laughs> Ayan, no? Mura lang. 40 ang kilo na papaya. Ayan. Ayan ngayon ang pwesto ko. Mainit. <laughs> Kaya puro takip. Okay, mamaya naman. Ayan, good afternoon po. Tanghali na, alauna na. Ayun, ngayon may napili pa ulit ng kamote. Ayan, napili pa si ma'am ng kamote. Oh. Tama na, ma'am? Ayan, kalahating kilo. Okay na, ma'am? Kalahating kilo lang yon. Ma'am, okay.
Wow.
Thank you, ma'am. Ayan. 5:40 na po. Ayan, bili ulit si ma'am ng kamote. Eh, ma'am, kulang pa. Ayan, kalahating kilo. Kalahating kilo. 30. May dagdag na to, ma'am, ha? Okay, ma'am. Thank you.
Wow.
Thank you, mama. Good evening po. Alas 6 na, alas 6:05 na po ang oras. Ayan, mabili ang kamote ngayon. Ayan, bumibili si ma'am, bumipili ng kamote na naman.
Ayan, kalahati, ma'am. Okay, thank you, ma'am. Hello, good evening po. Alas 7 na po ng gabi. Pangatlong araw ko na po ngayon. Ito na lang ang tinda ko. Meron pa naman po ako natira na papaya po doon sa taguan ko sa second floor. Mga 10 kilo na lang po. Kunti na lang, baka bukas po mamimili na po ako. Ayan. Eh, but ganun pa man, magsa-shout out po muna ako sa mga suki ko dyan sa Tanauan, Batangas na aking binibilhan ng paninda. Shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. At ganun din po dyan sa mga suki ko dito sa Alabang na napakabait at patuloy po akong tinatangkilik. Salamat po sa inyo at shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. At ganun rin po dyan sa mga kapwa ko vlogger. Ronel Zapatero at saka kay Rinold de Mesa TV. At ganun din po dyan sa kay Ivan Pasok TV at kay Lagalag TV, Ariel Nicolas Channel, at kay EG Mission Channel, at saka sa iba pa, mga kapwa ko vlogger, ingat po kayo lagi at shout out po sa inyo lahat. Okay, salamat. Bye-bye.